Ang mga langga, oh, ah, gahikap-hikap na sa ulo mga langga kay pag-abot nato diri dapita murag porma gyud kay alas diyes naman sa buntag, murag katulgo na murag mata. Lisod kaayo mag-drive mga langga diri sa Metro Manila ang murag kag katulgon. Oh, di ba? <laughs> Aron di ta katulgon, mag-inom ta kape aron mga hubog ta, dara plaster na kay atong partner sa kinabuhi, diri ta lakaw-lakaw, video-video pa diri dapita mga palangga. Naa ko diri sa may Quezon City, Del Monte area ni. Diri ra sa Quezon City, ah, dili Del Monte Bulacan ah. Hikap ko sa atong ulo kay mo lagi na gipaningot mga langga datong ulo. Sus. Di lang kaspa mo tapot ani mga langga. Kanang mauga ang atong singot mga langga sa atong ulo, mura na pog kaspa ay tan-awon ay higap sa tada mga langga. Ana atong tirada diri dapita para gyud pod atong mata musulirap. <laughs> Kay hantod man kita maghapon ani mga langga, bisan asa man kita tuyog-tuyog diri sa Metro Manila kay kabalo na ba mo nga kita pamilyado ta, ato pong tarong-tarong atong bungot pod para motulid kay murag nangapiko na kaya na siya dahil tao pa ning kamot ng dodong. <laughs> Perting ko ay nagpanila pa mura paghalo. Diri dapita medyo <laughs> wa ko magdugay diri dapita kay daghang truck diri nga <laughs> kuan eh nga gidag ko nya pila ra may istorya da mga langga. Aga taon-taon na pud ang mga langga, naabot na pud ta diri sa Trinoma. Kay nakahigop na tag kape, na nagpa-Trinoma na pud ka napod ko pala. Nya diri ta dapat sa may P two P uh, bus terminal mga langga, mga biyaheng Bulacan, biyaheng Tarlac. <laughs> Uh, ano, madto mo dito ta, Bulacan o Tarlac mga langga. Ano na mo diri sa may Trinoma, sakay na mo diri. <laughs> Kay di gyud mo pasagdaan. Pasakyon gyud mo basta naa lang gyud mo pamasahe. <laughs> Pila ra gyud istorya mga langga, picture picture ta ginagmay aron pud maka pusing-pusing pud ta ba. Mawala sa kalaay samtang nagbiyahe ta kada adlaw mga langga. <laughs> Anto ara pila ra may istorya. Pagkaabot hapon mga langga bandang alas dos, ah, naabot na ta sa Pasig nga timingan gid nabundakan tag ulan, wa gid nagmahay akong pasahero, nabasa gid ang iyang hubon. <laughs> Ah, taon-taon mga langga dire tan-awan niyo na og di <laughs> basa man kay nang ligid diha sa sakyanan kita pa ka di mabasa to ara mga langga. Tirada na to diha. <laughs> To ara kuha na din gitabunan ng ulo-ulo sa kuang kwan para di gid mabasa ng ulo-ulo sa akong partner sa kinabuhi to, di ba? <laughs> Atong helmet para matago di pod mabasa kaya para di magreklamo pasahero. Tirada na to mga langga. <laughs> Ah, di ba? Plastar ko dire, maniid-niid ko mga langga, kay murag nag-order gyud ko dire og kini ang pagkaon kay dire dapita gigutom gyud ko kay hapon na, alas dos naman mga langga, magto thirty na sa hapon, syempre mukaon kita. <laughs> Tuara gasiga ang mata gapitok-pitok kay gitugnaw mga langga. Di ka tugnawon anang gikan sa buntag hantod sa hapon perting inita niya pagkahap pag-abot sa inaning orasa mga langga, ah, naulanan di pasmo tuara kaon. Um, pasmo man din tao, di kaon ta ni ang siomay na pod mga langga. Human na kog kaon ganyan sa akong kanon nga gikaon mo nakulangan man ko.
Nya naa sila siomay nga murag barato man pud ka, barato ka buok. Barato ra pod ang upat ka buok, twenty-five pesos ato pod sulayan. Ito na. Naa na siya sawsawan, mga langga. Ako gid siyang testingan pangontra gid ni sa pasmo karong hapuna kay murag basa-basa gid akong kigol to raw. Sus, misigang mata. <laughs> Parte ka power gyud kaayo ning siomaya. <laughs> Flavor ani, mga langga, beef siomay, pero ug makatilaw ka musiga gid imong mata. <laughs> Perting kayawa jud kay ning kinabuhi ang mga langga. Pila ra gyud kinabuhing pobre god na tuyok <laughs> tuslok tuslok mm, to ara mm, gituslok na pod siga na pong mata kanang plano mo pod iduom. Ang pila ra gyud <laughs> istorya. Tuwara wa magmahay siga na pong mga mata. <laughs> Pati gining mataha eh, pagka-uplok gining mataha, mga langga. Kuyaw gyud pud kaayo ni ila ang pagkaon. Naam-naam gyud, mga langga. Sarap naam-naam.